Yan mga boss, good morning, good morning. Sa mapagpalang araw na naman sa ating lahat. Yan na, panibagong araw tayo, panibagong vlog. O yan na, nakagatas na tayo ng kalabaw na deliver na rin natin. Yan, pinakain natin mga kalabaw. Si Magda saka si ano, pangalan pala nitong kalabaw ni Boss Andy, Jenny daw, Jenny. O tapos si Lena, ayan, kumakain na rin. O yun, ah, kahapon nga, ah, nagano si na Boss Andy, pumitas ng panigang saka talbusin. Yung talbusin natin medyo marami-rami magkahapon. Dahil nga naalagaan natin ng tubig sa kapataba. Ayan, naka thirty-six kilos. Tapos yung panigang natin, ah, uh, twelve bundle, bali one twenty kilos. Kaso lang medyo mura yung ano ngayon, yung panigang. Yung panigang natin, ano lang daw, fifteen. Tapos di pa binayaran kahapon. Baka mamaya ang hapon dun babayaran. O yung ano, maganda-ganda pa naman yung presyo ng talbusin. Uh, fifty-five per kilo pa naman. Tapos yung ano nga, yung panigang medyo mababa, fifteen lang. <clears throat> Ayan. Ah, uh, nagluloko na naman yung ano natin. Yung uh, yung motor. Ewan ko kung baka may bara, barado na naman yung ano, karburador. Nagluloko. Ayan. Tawag dito. Nag-aano na naman yung andar. Yung andar niya, wala na naman. <clears throat> Tingnan natin kung ano. Bubuksan ulit natin yung karburador. Matanda na kasi. Ayun, nalulusong din tayo sa ano ngayon, sa Ortiz, sa Farm one. Di pa na ano, di pa nakakalahati yung ano natin, yung pinatutubigan. Sa kakahapon, ito, uh, si Boss Andy nung makapananghali. Dahil nga nandito lang siya kahapon. Ano na yata sila daw nayari, alauna medya. O nung makapananghali, ayan, nakapag grass cutter yung makapal. Grass cutter ni Boss Andy.
<coughs> Ayan, uh, tignan natin yung ano. Oh, malinis na yung ano. Yung sa mga talbusin natin. Malinis na sila. Ayan. Ayan yung talbusin natin. Wala nang dahon. Ayan. Diba? Hindi nila sinagad. Sina misis lang yung nag-ano kahapon. Ayan. Ayan. Mga hindi sinagad dahil nga ano pa. Ayan, uh, yung mga kalamansi, pinatitigang pa natin ng konti. Mga, bago, pag nangyari siguro tayo sa ano, sa uh, farm one, dito tayo ano, patutubigan na yung mga kalamansi. Yun mga boss, eh, in-adjust lang natin yung ano. In-adjust natin yung hangin ng karburador. Yan, okay na siya ngayon. One click na rin siya ngayon. Kahit di naka-choke. Ayan. Yan mga boss. Lusong na tayo. Yan. Talaga ngayon, solo flight tayo. Hindi na rin natin sinama si Choco. O si Boss Andy, baka makapagpatubig doon sa likod. Kaya di na muna rin natin sinama. Ay, medyo tinanghali din tayo ah. Bumili pa kasi tayo ng gasolina. Yan mga boss, solo flight tayo ngayon. Hindi na natin kasama si Choco. Ako lang mag-isa. Yan mga boss oh. Dalawang bala, bangkang malaki. Pinagbakang nila. Gado, gamit ng ano, bitbit saka pataba. Yan mga boss, dito na tayo. Solo flight! Ang paglusong ngayon. Ano dito yung tubig? Bumalik. <laughs> Yan o. Bumalik dito. Bumalik ang tubig.
Pero di naman siguro magano malakas oh. Bahagya lang to. Baga sa ano, ano lang. Iniwan kasi natin umaandar kagabi. Ito, matubigan natin nasa ano na to. Nasa tabing kubo. Yun mga boss, ah. Mabandar na natin makina. Ayan, andar na natin yung ano. Inandar na ulit natin doon sa dulo doon. Pero tayo, ewan ko kung sana hanggang umabot to. Kung hanggang sana umabot. Ay. Ay. Mga dalawang araw pa dito. Pati palay. Yung palay niyan medyo tuyo na rin. Yan mga boss, pinatay muna natin. Ayan, na ano dito. Napuwas. Natanggal ang pagka ano. Ha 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 ha. Palamig ng tubig. Yan mga boss. Umabot pala yung tubig natin dito. Hanggang sa dulo. Sa bagay, kalahating Wilkins yun. five liters din yung kinarga natin. Ayan. Umabot pala dito. <clears throat> Ayan. Tingnan natin mga tubig natin dito. Yung talaga sa dulong-dulo, di na pupunta, no? Maabot pala dito eh. Ano, konti na lang pala yung hinaan natin sa dulo. Ayan, nandito yung tubig natin. Tingnan nga natin. Ito talagang hindi na ako pupunta, no? Pinakadulo.
Bumaba siguro tubig natin dito. Sigurado yan. Ah, hindi. Hindi umabot dito mga boss. Ay, umabot konti. Yung dito lang siguro sa may dulo dito. Okay. Talagang may di, di na pupunta, no? Pero kahit pa paano nakasipsip na yan. Hindi lang nabasa yung pinakataas. Yan mga boss, nandito na yung tubig natin. Ayan, pinutol na natin doon. Kasi yung ano yung tubig na nat natin sa ano sa taas, umikot pa ganun sa dulo. Kaya yung dulo, napatubigan na rin. Ayan, mainam na rin pala yung ano na tawag dito. Yung nagpaandar tayo kagabi. Iniwan natin yung umaandar. O, mga hanggang bukas pa siguro dito. Kaya na yan. Pero kung di natin ano, halos sabihin na natin yung sa taas na yan, mga kalahating araw. Mahigit. Baka itong nandito sa ano na to, sa gawin na to, mayayari ngayon. Na ano na lang natin yan mga boss, yung ano, yung doon sa dulo, doon sa papunta sa palay. Kaya na sigurong yariin itong ano ngayon, dalawang banos. Ngayon maghapon. Ito mga boss, oh. Dami rin napatubigan dito. Hanggang dito, sa tapat ng ano na yan. Nagbaba yung tubig natin. Ay, madami rin napatubigan, oh. Kaya pala bumalik doon sa ano, doon sa tabing kubo. Dahil si, inano nung tubig hanggang dito. Hanggang dito sa may ano na to. Talagang pinunta ng tubig. Ayan. Tapos na pala tayong isang banos na to. Okay na yan. Kaya na tapusin hanggang ano to. Hanggang hapon yung dalawang banos. O, diba? Buti na lang iniwan natin. At maraming natubigan. Yan mga boss, nailipat na natin yung tubig. Ayun, hanggat nagpapatubig tayo. Medyo maaga pa naman. Kukuha tayo sa kate. Kunin na lang natin yung dalawang ano dito. Mga dalawang bigkis siguro to. Nandito sa dulo. Baka maunahan pa tayo ng ibang mananakate. Kunin na natin. Yung gawin dito, nakuha na natin yan. Bagong usbong na lang yan.
Yan o, basta nakakuha na tayo ng ano, sakate. Kulang na siguro dalawang bigkis yun. Naano natin, tinilinis din natin tong ano na to. Para pag kinuha natin ulit, malinis na siya. Nandun. Doon o. Doon sa bago makarating doon sa puno. Mga nasa mahigit sampung ano na yun. Sampung bigkis. Ay hindi, sampung tipok. Sipok. Or sampung ano. Magkakalag, mga ano, sipok nga. O patong. Mga nasa sampu mahigit na yun. Tatali natin yun tapos titignan natin yung tubig. Tubig, tubig. Inom muna tayong tubig. Andito na rin yung bangka natin. Sinakyan natin kanina. Yan mga boss. Bibigisin na natin yung ano. Para di masyadong mainitan. Yan mga boss. Nakadalawang bigkis tayo dito sa sinakatihan natin na to. Ito. Kukunin pa siguro natin to. Para ano, tatlong bigkis. <clears throat> Tignan muna natin yung tubig. Yan mga boss, linipat na natin dito. Dito na muna. Ano muna kaya tayo? Ay! Ano? Alanggam. Ito muna tayo sa kubo. Init na. Alas diyes. Mag-aalas dose na siguro niya. Yan mga boss. Nakatatlong ano tayo. Bigkis na sakate. Pwede na muna yan. Yan, ano muna natin yung ano. Tignan muna natin yung ano, bago tayo pumunta sa kubo. Tignan muna natin yung tubig.
Hindi na natin problema mamayang mapananghali sa kate. May sakate na tayong nakuha. Yun, mga basa, dinugtungan natin. Papuntang gitna. Para agad mayari na sa gitna. Matagal ano eh. Matagal abutan ng tubig eh. Ayan. Iwan muna natin dyan. Balikan natin ng mga kalahating oras. Ay. Asa kaya tsinelas natin. Yun, mga boss, sakay na muna tayo. Ang dami. <laughs> Dami natin kanin. Wala ni Missus Sasama si ano. Si Boss Andy. O yan na. Gigi. Saka talong. O yan na muna yung pinano natin kay Missus Wala na daw alam na ipaulam sa atin. Padalang mo ulam. Eh kahapon, gano'n naman tayo. Kagabi. Nagkarne naman tayo. Kain na muna tayo. Ay ko. Ah, ano. Tapos, mag-ano tayo. Ma kape. Kain-kain na muna. Yun, mabasa. Tapos na tayong kumain. Yan. Punta na natin yung tubig. Lipat natin. Baka sumobra na. Kailangan magsalamin. Maano sa mata. Yung dahon ng mais. Bumagadgad. So, para bulo, hindi gano'ng ano sa mata natin. Ayun, napatubigan na ito kagabi. Hapon. Ano, patuloy na natin dito. Halika. Tuloy na natin yun. Ano, basta pinasok natin sa loob. Walang kahangin na hangin. Sabagay, mainam yun. Walang hangin. Para di tayo makahumintong ano. Humintong magpatubig. Kapag lumakas yung hangin, di tayo, di tayo pwedeng magpatuloy.
Mag ano, mag magpatubig. Maraming mabubuwal. Yan. Lagay na natin sa gitna. Ego. Ano na lang. Balikan na lang natin mamaya. Mga isang oras. Yun, mga boss, tignan natin yung tubig natin. Yan, uh, tuloy, tuloy rin pala tayo sa, ano, sa palay. Tignan natin kung may tubig. O, nagpabili pa lang tayo ng gamot para sa palay. Pero alas, matagal na rin, ano, halos isang linggo na rin nung tuloy tayo nag-spray. Ngayon, nagpabili tayo ng gamot. Tuloy natin, uh, tutuloy tayo mamaya sa ano, sa may ano natin, palay. Tignan mo natin yung tubig natin. Ano, basta hindi pa nagtatagpo yung tubig dito sa gitna. Yan. Ewan ko lang sa gawi doon. Pero eto na. May tubig na dito. Ah, doon sa kabila doon, ano na, nagtagpo na yan. Ah, natubigan na. Sa gitna. Konti pa. Konti pa. Hmm. Ang dami pa pala to. Dudugtungan pa natin. Sayang to. Hindi pa naabutan. Dugtungan muna natin. Medyo malayo pa dito. Yan, mga boss, ah. Yung sa gitna, di pa na, ano, malayo pa. Kunin natin yung pandugtong dito. Nadala pa naman natin dito na yung pandugtong. Ano talaga yung lupa dito? Kapag gumuho, dire-diretso. Kaya tinatawag na ano dito sa Ortiz mga boss, yung lupa dito. Lupa ang ano, tinatawag dito. Maayon na lupa. Kapag naano kasi mga boss, pag dinaanan ng tubig, malambot. Ayan, yung mga pinagdaanan ng tubig. Naaagnas ba?
Eh sa Kapampangan, umuugang ano, umuugang lupa. Ay Tagalog na pala yun. Ayan mga boss ko, tulad nyo. No? Tinutok lang yung ano dyan, yung hose na ukay. Sa Tagalog, umuugang lupa. Kapag lumambot, dire-diretso. Kapag na ano yung pilapil, nasira, dire-diretso yung, pagsi, yung sira niya. Yan mga boss. Ito yung palay natin. Ala, may ano na. Tawag dito. Malaki na rin ah. Oh. Kataas. Malaki na pala mga boss. Tumaas na. Yan oh. Wala na mo ano tong kalahating pitak. Mga kalahating pitak siguro. Wala nang tubig to. Sa ano na lang. Sa may daanan na lang ng tubig. Tuyo na. Kaya kailangan mapatubigan na rin to. Ayan oh. Ito na lang may tubig. Kailangan makapagpatubig na rin tayo. Ayan mga boss. Ah. Ayan yung overflow ni Kuya Elvin. Ayan. Umaapaw yung ano doon. Hindi naman pwedeng isara talaga ni Kuya Elvin yung ano niya. Gawa nung medyo maliit pa yung palay niya. Kaya pina-overflow niya para di makaya ng suso yung nasa bana niya. O tayo naman, sumahod sa kanya. Ito, pumunta lang sa ano yan. Babalik doon sa may salisol doon. O ginawa natin yung excess ni Kuya Ed, Elvin, sinahod natin para makatipid na tayo dito sa Balisuso. Kaya na siguro punuin to. Problema lang talaga natin yung isang ano, yung isang pitak. Ayan, sinahod na natin yung ano ni Kuya Elvin, yung tubig niya. Ito mga boss, yung sabi ko. Yan. Yung access natin tubig. Minsan kasi umaapaw dito. Yan. Nakapa-overflow kay Apong Carling. Yan sinasabi na lang give and take. <clears throat> Kukuha ka, tapos pagbibigay ka rin. Kasi ito mais natin na to, ayan. Kung mapapansin yung medyo naninilaw. Gawa nung, ayan, sumusobra ng konti tubig. Yan, mga boss. Dalhin natin yung mga tubig nito para malabas na natin. Dalhin natin doon sa bungad.
Dalhin natin doon sa ano, doon sa pinatutubigan natin sa tabing palay. Yan, tignan natin yung tubig natin mga boss. Tapos yung mga ibang hose, dadalhin na natin doon sa ano para bukas. Ipapaandar na lang tayo. Kakasan na natin doon sa dulo. Nandito na kasi sa bungad yung ano natin, yung tubig. Pinaabutan na natin yung di naabutan dito. Dito na muna yan. Mag-ano muna tayo. Mag tatanggal natin tubig ng mga hose, saka atakan natin papunta roon. Doon sa may dulo. Ayaw. Ayaw madugtong mga boss. Ayaw madugtong. Nakatutok kasi medyo malakas. Mahirap magdugtong pag may ganito. Medyo malakas na. Hindi muna tayo tubig. Yan mga boss, na ano na natin yung mga hose. Nadala natin sa dulo. Yun, bali tatlo pa hindi natin nadala. Lalagay pa natin yan. Ayan mga boss. Nadala na natin yung mga hose dito sa dulo. Ito, nakasa na rin natin. Panda rin natin ngayon kahit na sandali lang. Ay, dito na to. Sa dulong dulo. Dulong dulo. Kaso na rin. Ganun to, uwi na rin tayo. Yan, uh, ano pala? Uh, birthday nga, birthday nga pala ni ano ngayon. Yung biyanan nating lalaki. Si Tatay Boy. Eh, sixty-one na yata siya. Happy happy birthday po kay Tatay Boy. At dun sa magkasabay sila ngayon. twenty-one. Ah, uh, Boy din yung pangalan. <laughs> Ano naman ni ano ni Boss Risa. Biyanan ni Bunso. Ayan o, birthday din ngayon. Boy din yung palayaw nun. Happy happy birthday po sa inyong dalawa. Tapos si ano naman, si paring Kalampag. Nung eighteen yung ano, yung birthday ngayong ginanap. Happy birthday din kay paring Kalampag.
Yan mga boss, oh. Basa tayo buong katawan. Tapos, yan, puro putik. <laughs> Oh. Yan mga boss, kape muna tayo. Bago, ano, ayan, nagpalit tayo ng ano, basa yung ano natin. O, bago tayo umuwi, uh, ayan, nandiyan pa naman si Haring Araw. Maya maya pa tayo uwi, mga kalahating oras pa. Ayan, ah, uh, kape muna tayo. Parang, sabi ko nga, gusto kong ano, mas gusto, gusto ko yata yung may kulay. Hindi kaping-kape. Ayan, may dala nga pala tayo sa bag na ano, Kopi ko Blanca. Kopi Kopi ko Blanca, baka naman. Saka Skyflakes. Ayan, kape muna tayo. Tingnan mo mga boss yung itsura ng bag natin. Sling bag. <laughs> Di maipinta. Ay, ayan. <clears throat> O, siguro mga boss, eh, pagod na tayo. Yan nga, nakapagsakati naman tayo kanina. Mahirap sumusot sa ano, sa loob ng mais dahil medyo malalaki na. Mahirap hatakan yung mga hose. Gawa nung, yun nga, putek. Basang-basa tayo. O, magpapauwi na rin ako. Uh, dito ko na muna siguro tapusin mga boss yung ating munting video. Ayan, ano nga muna pala. Shout out doon sa mag-asawa. <laughs> Kay ano, kay Kenji, saka kay ano, kay Jennifer, saka kay Baby Ryuna, saka kay Ryuji. Dumating sila kahapon ng, ay kagabi, madaling araw, alas dos. O yan, nangyari naman doon. Dapat nung fourteen yung flight nila. Kaso, nagkaroon ng aberya yung passport ni Kenji. Nagkapilas ng konti. Ayan, di sila pinaalis. Ngayon, pinaayos muna. O, sabi, mga ano pa, mga dalawang linggo pa yung ano niya, yung bago makuha yung passport. O, kaya yun, umuwi muna sila kagabi. Kanina madaling araw, alas dos, sa bahay. O, dahil ano, di ko pa inano kanina, di pa natin na ano, gawa nung puyat pa. Ayan na mga boss, dito ko lang muna siguro tapusin ang ating munting video. Uh, maraming po salamat sa walang sawang suporta at pagsubaybay kay Boss J J. Yun, ingat po kayo palagi and God bless. Yun, kita-kita lang po tayo next upload. Uwi na rin po tayo nito.